Hello mga kagalaw, what's up? This is your Kuya A J. For today's video nga pala is gagala na naman tayo. Pupunta tayo sa lugar ng Infanta, Quezon. But before we start, kung di ka pa nakapollow sa aking page, don't forget to follow my page, Kuya A J's Vlog, and paki-like and share na rin para lagi kayong updated sa aking mga pinupuntang lugar at kainan. Alright, umpisa na natin ang ating paggala. Ito ang kwento. So ayun na nga, nanggaling kami sa San Jose del Monte, Bulacan papuntang Infanta, Quezon. Around four to five hours yung biyahe namin simula dito. At mga dinaanan nga pala namin dito is yung bayan ng Antipolo, Marikina, yan, or tinatawag na Marilaque Highway. Then yun pa, Infanta, Quezon. Actually, napakaganda pumunta dito, lalo na dito sa lugar na to. Ito ang tinatawag na Lihim na Lagusan. Di ko lang sure kung bakit ito tinawag na Lihim na Lagusan. Siguro dito na ati yung mundo ng mga masasamang espiritu sa mga tao. <laughs> Hindi, joke lang. Then, dito sa side na to is talaga napakaganda. Is parang, parang malalaking broccoli yung mga tanawin dito kung pagmamasdan kasi talagang napaka-green niya. Then dito sa side na to is napakarami nagpipicture. Once na umakyat kayo ng Marilaque, diretso nyo lang yan. Dadaan kayo dyan papuntang Santa Maria, Laguna. Alright. Yan, makikita nyo napakaganda ng lugar, napaka-peaceful at napakalinis. At ayun na nga, dire-diretso yun lang natin tong highway na to ng Santa Maria, Laguna. At enjoy natin yung place. Maya-maya is makakarating na tayo dito sa arko ng Infanta, Quezon. So napakaraming riders ang mga nag-stop over dito dahil nagpi-picture-picture muna sila. Remembrance na rin, di ba, na nanggaling tayo dito. Then napakaganda ng lugar na to. Siguro sa video ko na to, kahit paulit-ulit ako umakyat ng Marilaque, paulit-ulit ko rin sasabihin yung ganda ng lugar na to. Then yun. So dire-diretso na natin yung arko ng Infanta, Quezon. Then may makita tayong mga tulay. Dito sa tulay na to, yung medyo para road na. After nito makikita nyo yung mga nagtitinda ng ano ba tawag dito, yung nilalagay sa salad. Nakalimutan ko yung tinatawag dito eh. Yung parang fern, basta yun na yun, nilalagay daw sa salad yan. So kung may time kayo or kung kinakain nyo yan, so bili na rin kayo para makatulong na rin kayo sa mga mamamayan dito. At yun na nga, pag narating nyo yung ano na yan, is yan yung pinaka-boundary ng Real at Infanta. Pag diniretso nyo is Infanta, and kung kumanan kayo ng sa way na yon is papuntang Real Quezon. Yun. So at dito kami nakahanap ng resort na aming pupuntahan. Actually, itong araw na to is one day before Second, ay mali pala, hindi second, twenty years anniversary. Dalawang dekada na kami dito ng aming, ng aking asawa. Hindi aming ah, marami yan. Aking asawa. Nadudulas-dulas pa ako ah. <laughs> Ayan na nga, dahil twenty years na kami or dalawang dekada na kami. So gumala muna kami, pero one day before yun. Then dito kami napunta. So napakalawak ng parking space dito at wala kami binayarang parking fee dito eh sa pagkakatanda ko. Then ito, ito yung owner ng resort na to. So shout out kay kuya, nakalimutan ko ang pangalan. So napakabait niyan. Then ang siningil lang sa amin is fifty pesos per head. So dahil, dahil dalawa kami is one hundred pesos lang binayaran namin dito. All in na yon. At dito yon sa E Verde Resort na matatagpuan lang dito sa bayan ng Infanta Quezon. Alright. Yan, pagdating namin, tinignan namin yung place. Napakaganda naman din. Di na kami nag-aksaya ng panahon dahil saglit lang kami. Nagtayo, nagtayo na rin kami dito ng tent dahil sa sobrang lakas ng hangin. Kung nakikita nyo is medyo nahirapan kaming magtayo ng aming tent. Kaya nilipat din namin siya ng location pero sa tabi lang para yung pabigat ng kahoy na yan, yan namin tinali para hindi liparin. Then ayun na nga, after nyan, pahinga. Then picture picture, yun, alright, diba? Ganda ng place kasi. So sa napakatahimik ng time na to. Then for me, itong E Verde Resort na to is napaka friendly. So talagang recommended ko to para sa mga groups, then couple, then family outing kasi napakalaki ng space. Parking area pa lang talagang marami na, kahit marami kayo magkakasya. Then napakalawak ng paligid. Then nung time na pumunta kami dito is medyo malakas yung alon. So yun. Maganda naman yung dagat kaya lang laki talaga ng alon nung time na pumunta kami. Then recommended ko rin pala to para sa mga bata, pero babantayan nyo pa rin na kasi katulad nito, once na maalon talagang kahit na nasa mababaw ka is lumalagpas ng tao <laughs> eh. Lalo yan hanggang ano lang yan, hanggang tawag dito, hanggang bewang lang namin yan, pero once na mampasin kami ng alon talagang medyo tumatama hanggang balikat namin. Pero ayun, in-enjoy namin yung alon kasi sayang, two to three hours lang yata kami dito nagstay. Then bumalik ulit kami ng Marilaque, naghahabol kami ng pipitik sa amin dun eh. Kasi sayang, ayan no.
So yun, ang lalaki talaga ng alon. Pero syempre, enjoy. Ayun na nga, sa mga may planong pumunta dito sa E Verde Resort dito sa Infanta Quezon. So inquire lang kayo sa kanilang page. Alam ko may mga telephone number din doon. Then mayroong mga rooms, cottage, cottage na pwede nyong pagstay overnight or day, day swimming. Then kung umabot kayo sa video kong to, don't forget to follow my page, Kuya A J's Vlog, para lagi kayo update sa aking mga pinupunta na. Kasi uuwi na kami, baka abutan kami ng malakas na ulan. At magpapapicture pa kami doon sa Marilaque kung sakaling may mga namimitik pa. So shout out sa lahat na namimitik. Before nga pala matapos ang aking vlog, sa lahat na may mga S J cam dyan, so paki-comment naman sa baba kung paano tanggalin tong date kasi hindi ko matanggal sa settings. Then yun, sa lahat ng mga nagmamaneho dyan, always pray before tayo umalis para lagi tayong ligtas. Then yun, ride safe always. Bye bye!